Sinigang. Sinigang buto-buto ng yan, buto-buto yan guys, ng lechon. Igisa muna natin. Yan, buto-buto ng lechon. Yan, mga buto-buto guys. Mga buto-buto ng lechon guys. Bukog-bukog. Yan guys, ginisa natin sa kamatis, suya, at saka sibuyas ang ating sinigang. Mamaya, lalagyan natin ng yan, bulaklak ng puso ng saging. Ito guys, oh. Ito ang ilalagay natin. Yan guys, lalagyan natin ng tubig. Yan. Ang ating lipat natin siya guys para malalagyan ng sabaw. Lipat natin dito. Yan guys, lalagyan natin siya ng asin. Lagay na natin ang ating mga gulay. Ito yung ayan, sitaw, okra, at saka kangkong. At ito guys, ito yung bulaklak ng puso ng saging. Ayan. Ayan na guys. Ayan na ang ating sinigang for today. Mm, sarap nito. Pakuluin muna natin guys ha. Ayan guys. Lalagyan natin siya ng pangsigang guys. Ayan na, ang pangsigang. Sinigang, sinigang. Sinigang sa puso, bulaklak sa puso. Sinigang sa puso. Ah, bulaklak sa puso ng saging. Ayan, bye guys. Thank you for watching. Luto na, patayin na natin. <laughs> Ayan na guys, luto na ang ating sinigang sa bulaklak sa puso ng saging. Ayan. Patay na. Bye bye. Thank you for watching. God bless.